Yung ito. Ano? Ayun, masarap na buro, tsaka ito. Ayan. Oh. Sarap yan. Ayan, oroy. Magpipirito tayo maraming longganisa, mga idol. Good morning. Ito tayo ng buro. Buro, buro. Maraming buro. Lalagay tayo ng bawang, sibuyas, luya. Bawang, sibuyas, luya, kamatis. Bawang, sibuyas, luya, kamatis. Good morning, good morning. Maraming makakain ng buro. Maasim na, no? Ganda na ang bango.
Kaya yan, mga parang gulay.
Ilang araw po yan bago makain?
Pwede naman pong 5 days, pwede naman po 4 days, pwede isang buwan.
Oo. Mas lalo yung manyaman ka, eh.
Oo, para mas masarap, mas isang buwan. Ah, ang bango na niya. Ang bango niya, mga idol. Bango na.
Sige.
Bango na. Ayan.
Sa
Yung mga idol, yan. Puro, puro, buro. Huwag mo nang halo pagka bago ka na. Pagka bago lagay. Yan. Good morning, good morning. Daming talbos ng kamote, mga idol. Lambot. Mga ano to eh, yung violet. Masarap po ito. Mas masarap po sa ano. Ayan po, talbos ng kamote. Ang dami. Good morning, good morning. Ano? Ang laki ng mga ito. Yan, oh. Ito. Ah, ang ganda ng mga ano. Uy, ah. Oh, ang taba nila. Good morning. Idol, dito ko na lang ilalagay ang okra ko. Yan. Para sabay malaga dito sa sinasaing. Good morning, good morning. Ilagay ko na rin dito yung napitas kong talbos ng kamote. Masustice. Mga idol, magre-ready na tayo. Ganda ng mga ito. Ito, at saka ito, at saka longganisa. Kaso kulang yung ano ninyo. Yung anong tawag doon? Yung ano, huwag yung tatapon, ano, yung ano, kabak ba to? Kabak, ano? Nasa longganisa, dalawa-dalawa. Wala tayo sandok rito. Ito, sandok. Yan, ito.
Parang pwede.
Ako na eh. Yan, oh.
Aluminum foil.
Opo, okay, may ano, miskla. Ayan, oh. Dala-dalawa longganisa. Magdadasal muna tayo, ano, bago tayo mag-ano. Yan, re-ready natin yan. Kumuha na naman ng plato si Rudy.
Ako muna ba?
Ako kumuha. Dala, mga nakabilang naman ito, yung longganisa, tsaka meron pa tayong ano dyan, hito. Buro, ano, buro. Buro. Si Pare Ber, tawagin niya. Ayan. Ready, ready na natin. Meron kayong ano, yung anong tawag doon, yung plato. Kumuha na ng plato. Kumuha kayo ng plato. Yan. Magdadasal muna tayo, mga idol.
Kuha na, kuha yung plato doon. Ayan. Ito, dito kami sa tabi ng ano naman, ng ilog, mga idol. Yan. Kain tayo sabay-sabay. Hindi kulang yung mesa natin eh. No? Ako ay dala-dalawang ano, longganisa na. May ano, naka, ano, may bilang naman yan.
Yung mga plato niya, lagyan niyo ng longganisa daw.
Ayan. At saka may sili. Ano tayo dito? Buro. Ito, buro. Kung gustong buro, ha? Ito, buro. Kita na natin yung buro, ano? Ayan, para yung ano, pwede naman, ano, ito pwede naman pangunang kanin dito, ano? Para ano.
Matabi natin.
Magdasal muna tayo, ha? Okay, sino magdadasal?
Fred.
Okay, ito kami na pa.
Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Lord, maraming maraming salamat po sa araw-araw na biyayang ipinagkakaloob niyo sa amin. Naway maging lakas ito upang magampanan namin ang aming trabaho. Amen.
Amen.
Kain na po tayo.
Kain na, yan. Buro, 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 buro. Ano naman kayo lahat yan. Sige, kuha yung ito nyo. Konti-konti para lahat magkakaroon, ha? Kunin mo lahat yan.
Buro.
Yan, buro. Oo. Hindi, ayan nyo, ayan nyo. Kumuha sila. Kukuha rin yan. Ay, konti lang, konti lang.
Kaya pala.
Oo nga, ba't nakakaldero pa? Yan ang ulam. Talbos ng kamote.
Palabasan niyo rin yung kukuhang pamo, eh.
Okra, yan, okra. Okay, okay, okay. Ayan. Talbos ng kamote, okra. Ano yan pa yun? Yok mukbang eh. Ito, ito.
Mukbang niyo po kayo, mukbang niyo pa.
Mukbang. Ayan na. Kain na po tayo, mga idol. Ito, panangat, at saka, ano, suka. Kuha kayo ng buro, ha?
Ang suka, ayan,
Oo, yan, oh. Bigyan mo ito dito. Ay, yung iba kumakain na lahat? Kumakain na kayo. Meron ng pang, ano dito, isda, ha? Kain na po tayo, mga idol, ito. Ito, pinangat, mga idol. Number one, pinangat. Ito, suka. Sarap, no? Good morning, good morning. Puro tama niya. Masarap.
Daming buro.
Kaya pumber.
Oo, sa gurani kini.
Ali, ito ba?
Ang tutong. Ang tutong, ano? Kervin. Tutong. Ang buro? Ito, buro.
Nakabalong.
Sarap ang buro.
Wala alam. Ha? Ini pantunan ito, tutong ini balo.
Ito, may puga, oh. Sarap na ulam ito.
Saan baka gusto mo kuha ito? Kung ang buro mo, ba't wala kang buro? Ayan. Dagdagan mo, daming buro. Longganisa, marami, ha? Pagdala-dalawa kayo dyan, ba't hindi nababawasan yung iba? Ang tangko, kinamay yung ano ko. Yung ano, pinangat, mga ito. Oo, kuha kayo dyan. Konti lang sa akin. Ito, kunin nyo na to. Hindi naman. Ay, si Rudy pala. Tira na lang natin kay Rudy yan. Ito. Kuha na lang kayo longganisa. Tabi natin dito, no? Para may mamukbang si Rudy Boy ko mamaya. Ito, kunin niyo to. Ba, talbos, oh, masarap ang talbos. Takpan natin to, delikado kay Pareng Ber. Ah, dalawa pa longganisa niya, nakareserba pala. Ano? Kain na tayo, mga idol. Oh, yung kanin, oh, yung daming kanin. Ang ganda dyan, oh. Tingnan nyo naman. Lubog na yung iba, kami hindi pa dito. Dahil tinaas po namin ng ano. Tinaas po namin ng tambak nito. Lubog na po lahat ng mga kapitbahay dito sa kapatid ko, hindi pa. Ang dami nagtatanong, kala nila sa akin, hindi po. At saka kala nila malapit sa fish pond ito, mga ano pa siguro, mga kulang 1 kilometrahe. Tsaka may ano po, dike na ano, nakasagka. Kaya doon sa fish pond ko, hindi po lumulubog dito. Mataas na ang tubig, ayan, pakita mo.
Yan o.
Hindi niya tinimplang kape si Pareng Ber. Kung ginagawa sinigang yung ano, yung buro. <laughs> Ah, ginagawa mo sinigang. Sino yung mag-ano yan, yung gagawa ng ano, ng mga tirak, ay, na bakal. Para gagawin yun sa pinapasa. Huwag, turo mo na sa gulay na yan. Turo mo lang mga nanggawan tang kaya. Tapos keni, oh. Tapos tapat din naman biga. Di ba naka, ano pa yan, tsaka naka-alambre, naka-welding. Para masilyan nyo na lang yun. Hindi lang bibigay yun pagka na ano.
Wala niya pa ang bulan ng balayan. Hindi pa talaga makakaya.
Kaya maayos yan. Wala naman hindi na, ano, nasosolusyonan. Basta alam mong solusyonan. Ay, ito pa yung ano, oh. Ay, sino yung hindi pa kumakain ng longganisa? Yung kain kayo. Kain na, masarap. Ikaw, Rudy, kain ka na dito. Pwede ka na kumain dito. Okay na. Ma'am. Ma'am.